Late si Paro. Naglupang inirap sa labas ng kotse. <laughs> Mga kainaman, tignan niyo naman.
Maglilingkod ako ng may makatao, makakalikasan at makabansa.
Huwag na maingay.
Also known as Kuya Pats.
John Patrick.
Hello, hello. Ay, gusto ko lang po magpasalamat sa lahat. Hindi ko lang may isa-isa at pagkakadami ho eh. Basta ho, thank you at bye. Hindi ako sanay magsalita niya. You know, gusto ko lang ho magpasalamat nga bas, at saka ho, thank you.
<laughs> Parang iisa yan, par.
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 Tamo tayo dati, par. Ito tayo dati, par.
Par, ba't nasa bus? <laughs> Inimbita, inimbita ng mayor.
Ngayon nga pala, guys. Guys!
Guys, oh guys, guys, kasi inimbita ka ng mayor, par.
Tanga pala kami sa Calatagan, sa aming bayan. Gawa ng inimbita ni Mayor. Mayor Peter Oliver Palacio.
Baka akala naman ay nagluloko ka. <laughs> Akala nagluloko ka.
Baka alin lulong ko kuya Reyes. Paparan na kami kay Tarubik at let's go na. At baka akala nyo niyayabang ko kaya. Samahan nyo ko pa paraon. Tara! Na din na kami sa daan. Ako, tamang, tamang ano ka, story update.
Story mo, story.
Ay, nung panahon nga pala kita may story pa. Kailan kaya natin ito mapapanood?
Oo nga no.
Siya, dyan muna kayo. Babalik ko kayo maya maya ha. Huwag kayong alis.
Late si Paro. Naglupang inirap sa labas ng kotse. <laughs> Mga kainaman, tignan niyo naman.
Maglilingkod ako ng may makatao, makakalikasan at makabansa.
Huwag na maingay.
Tutugon ako sa mga hamon ng makabagong panahon.
Ate na ng mga suotan ay sa gantong kuwan eh.
<laughs> Nakapugi, formalan.
Formal din magsuot eh.
Naka-uniform sila.
Natanaw nga ako ni Mayor, sabi
<laughs> Nap napatitig na lang sabi, ano, ari na ba yun?
Araw po, papatunayan po natin na hindi doon natatapos ang mga talentadong Calatagueño sapagkat meron din po tayong bibigyan ng parangal.
Allow me to read the text. Municipality of Calatagan, Province of Batangas, Office of the Municipal Mayor.
Par. Talentado daw.
This plaque of recognition is awarded to for his outstanding achievement as a successful vlogger and for giving inspiration and pride to his fellow Calatagueños. Given this eleventh day of September twenty twenty-three at Calatagan, Batangas. Signed, Peter Oliver M. Palacio. Ladies and gentlemen, John Patrick Flores Endoso, also known as Kuya Pats.
John Patrick.
Currently, si Kuya Pats po ay meron ng seven hundred fifty-seven thousand um, followers sa kanyang Facebook page, and let us support him for na ma-reach niya ang one million. Si Kuya Pats po ay nagmula sa Barangay Hukay.
Nagkakamay na si Konsehal. Oh, Konsehal Patrick.
Another recognition, Republic of the Philippines, Municipality of Calatagan, Province of Batangas, Office of the Municipal Mayor.
Konsehal Patrick, congrats ha.
Plaque of recognition is awarded to for bringing pride and honor to the Municipality of Calatagan for representing the
Bali, nakatanggap po ng ano, pansanla kay Boss Toyo.
Pipirmahan mo ha.
Philippines, Shadowing.
May hawak na mic.
Some words of inspiration from Kuya Pats.
Yan par, tawag ka par.
Hello, hello. Ay, oh, gusto ko lang pong magpasalamat sa lahat. Hindi ko lang may isa-isa at pagkakadami ho eh. Basta ho, thank you at bye. Hindi ho ako sanay magsalita ng niya. You know, gusto ko lang ho magpasalamat nga bas, at saka ho, thank you.
Parang iisa yan par.
Maraming salamat. Thank you. And uh,
Got Talent. And ah, gusto ko lang din pong i-announce na hindi pa po tapos ang laban. <laughs>
Par. Ay, magandang umaga po.
Yo mga kapugi! Um, nanghiram lang kay Master ng kaunting mga clip at talagang hindi na ako nakapag-video sa kinakatal ko sa Kabadaw. Diyos ko po. Nandun kami ngayon sa Calatagan Highway. Anong tawag dito?
Oo, tama, tama.
Tama.
Ay, ikaw boss ang lokal dito eh. Ako dapat nagtatanong yan sa'yo. Ano bang tawag dito?
Calatagan Road.
Calatagan Road.
Yun. Yun siya. Mga kapugi, ngayon nga pala nakatanggap tayo ng isang napakapuging karangalan galing sa ating bayan.
Oo. At sa poging mayor din talaga, ano?
At sa puging mayor na si Mayor Oliver Peter Palacio. Shoutout sa iyo, boss. Mayor, salamat po sa tunay na buhay. Ako hindi ko alam ang gagawin ko. At sadyang pasensya na ho kung ang nasabi ko, salamat lang at saka thank you.
Thank you.
Ano, ano pinaka the best na clip?
You know, gusto ko lang magpasalamat nga bas, at saka ho, thank you.
Parang <laughs> sabi, gusto ko na po magpasalamat. Sabihin thank you. <laughs> Tama sila eh, tama sila eh. Lahat ng nandun.
Eh, ang akin naman mga kapugay, talagang layunin ko ay makapagpasaya ng maraming tao. Kumbaga yun talaga ang aking pananaw sa buhay. Kahit hindi na ako, sila na lang talaga. Sabi ko, iyan, kagaya ng mga sinabi ko. Sabi, wala mo sinabi mali. Ano pa?
Tama, oo, sobrang tama nga.
Aba.
Dinoble mo ang pagpapasalamat mo eh.
Eh, lubos naman.
Lubos na lubos. Sabi nung katabi ko, di ba may katabi tayong mga official?
Ah, uh, N D R M O.
Sabi, oo, oo, yun.
Yon.
Basta yung gayaon, sabi, sabi, akala ko ba hindi siya kukulit?
Oh, basta.
Di ba sabi mo,
<laughs> Sabi ko, oh, hindi mo na magiging Vargas. Malangan. No, wala ako masabi. Hindi ko talaga maiwasan dahil, kumbaga, bro, hindi naman ako nagayabang talaga sa buhay, mga boss.
yan ka na eh. Oo. Yan ang pagkatao mo kasi.
Oo, kumbaga, ay sabi ko nga, hindi ko babaguhin ang aking sarili dahil, oo, dahil, may mga nasaya naman eh, hindi naman talagang tuon na yung nakabargasan eh, di ba?
Ikaw na yan eh. Oo. Kumbaga hindi ka naman, hindi naman kabargasan yung iyo.
Oo.
Pero, <laughs> katatawanan.
Pero kabargasan. Hindi kabargasan.
Katatawanan lang, hindi siya.
Kabargasan.
<laughs> Oh, para siyang kabargasan.
Eh, oh, bakit? Oh. Oo, eh, isipin mo, para ba siyang mura na malumanay?
No? <laughs> Oo, na, na hindi ka masasaktan pag narinig mo ano.
Ano na? Ah.
Marahin mo nga ka, marahin mo nga ka.
Yun, yun mga... Tang inang pogi.
Oo, di ba? <laughs> Kumbaga yung gayon yung ano eh.
Yun, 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 yun.
Oo.
Eh, siya pa ng mga pogi, babalita ko na lang kayo maya maya kung anong sunod namin ganap. Diyan muna kayo at magbabalik si Pogi. At nag-overflow si mga kabebe.
Par, kailangan pihitin ang karburador.
<laughs> Ako pala natanggap natin. Ako nga pala si John Patrick talaga. <laughs> Ay!
Na-name reveal ka.
Tsaka re, mabuksan niya. May plaka na, may trophy na kasi Rubik.
Di pa nai-isyaw.
Bah!
Oh?
Mag. May Calatagan niya. Pare. Ay! Ang sarap ah! Par! Nakain ganito, par?
Ano ba yun, par?
Tuyo!
Ay, kuyog!
Tingnan mo nga.
Oo, favorite ko yan eh. Sabaw ka pa eh.
Inang, tumore. Inang.
Yan, kuyog nga. Yan yung favorite eh.
Are, hindi sa pagpapanggap sa buhay.
Oo nga. Ay, kapo, hilig namin sa mga ganyan. Kung alam niyo lang.
Pangkapit sa rep.
Little Bora.
Little Boracay. Marisa.
Kalataging. Kalataging gang. Wah, hindi na pala agad si Boss Lover eh. <laughs> Ayan, nakakataropi na agad si Tarubik.
Par! Par, ano nangyayari ba? May trophy na kagad si Tarubi.
John Patrick nga lang nakasulat.
Par!
Kuya Ogs.
Kuyog.
Yung masarap na ano, tayo, sabaw kape, malutong.
Iba pa naman ka mga ano, mga, ang tawag dyan, yung nagpa-flag ceremony, naka...
<laughs> Sapatos yan, par.
Par, ganyan talaga. Kumbaga proper ka dapat. Love you! Yan ang ate. Shoutout sa ate. Yun nga pala mga kapugi, dumaan kami sa shop at nagpa-print ng mga clothing-clothing namin. Master!
Boss, order kayo. Adversity Clothing tsaka Kapugi Clothing.
Yan nga pala, pakita mo ang ating mga new sticker.
New stickers na medyo hindi maganda ang akin.
Ba't nga ako labong iyon, no?
Oo, boss, hindi sa akin ang problema, boss eh. Dahil wala rin sa layout na isinend ko sa kanila.
Doon.
Pero dinagdagan nila.
Doon.
Ayun, boss.
Ba't sila kami sa aming mga project? Let's go. Yo! Kakarating lang namin din eh. Ayan ah. Boss Jepoy, magliliha. Ang kamay na naman ito. Ramdam ko ay kalampag na ulit. Wala pa si Carbon Clinic at aming nakasalubong kanina.
Di ba may nasilyahan niya?
Ha?
Di lang may nasilyahan niya?
Oo, tinanggal ulit. Mama, silihan uli yan. Bulok ba naman kamay ang inilahid? Gaya na masilya. Wow. Biglang hindi ko na kinabalitan mga kapugi. Ngayon nga pala umuwi kami din eh. Yan, nasa Alfamart. Hindi yan, hindi dyan ang bahay namin. Tumigil kami din ni boss at yan si Boss Mikmik nabili doon ng kuwan. Sa kanyang tita din ni Tagagulod, nabili ng shawarma. Nagtitinda ng mga shawarma at mga sisig na may, may kanin, gayon. Yan, bukas na lang ulit. Kami na may sisibat na rin lahat. Magpapahinga rin din sa amin sa may hukay. Taga din kami. Sa mga hindi nakakalam. Din sa Calatagan. Maraming salamat sa lahat na nanonood. Diyan na kaya. Bukas na lang ulit. Kapoy na eh. Love you.